Hello, ako si Ash, taga Zamboanga City, seventeen years old. Bata pa lang ako, nakakakita na ako ng mga entity. Hindi ko alam nung una, akala ko imahinasyon ko lang. Not until nag-high school ako, sa pinakabinansagang haunted school dito sa Zamboanga. Itago na lang natin ang pangalan ng eskwelahan na Don P. Marami akong nakikitang ligaw na kaluluwa ng mga estudyante. Hindi ko alam kung bakit, pero isang araw, nakausap ko sila. Pagkatapos nun, hindi na nila ako tinigilan. Isa sa kanila ang naging malapit sa akin, si May. Ginahasa raw si May at hinulog sa balon. Ang mas masaklap pa, pinutol-putol ang katawan niya. Ang sabi niya, yung mga parte ng katawan niya ay itinapon sa balon, maliban sa kanyang dibdib at ari. Noong una, hindi ako naniniwala kasi nga nakikita ko siya at nakakausap. Pero isang beses, na-videohan ako ng mga kaklase habang nagsasalita ng mag-isa. Hanggang sa nahimatay ako at sinapian. Isang linggo akong hindi nilubayan ni Mai. Walang pahinga kung saan saang simbahan na kami dinala. Hanggang sa isang araw, nagising ako. Hindi ko alam kung ano ang nangyari. Ang dami kong pasa sa katawan. Hindi ko maintindihan. Lahat-lahat, hanggang ngayon, hindi nila ako nilulubayan. Walang araw o oras na hindi ako nakakaranas ng mga kaluluwang humihingi ng hustisya. Pero kahit ganon, hindi naniniwala ang mama ko. Pero alam ko sa sarili ko, totoo lahat ng to. Hindi ito gawa-gawa. Hindi ito ang unang beses. Hindi ko alam, pero pakiramdam ko, mababaliw na ako. Yung school na yon, lagi akong hinahabol. Every time na papasok ako doon, ramdam na ramdam ko ang bigat ng presensya ng lugar. Warrior po ako ng isang pari dito sa Zamboanga, si Father Ding. Honestly, iisa lang po ang mata ko. Nabulag ako nung four years old pa lang ako. Akala ko, epekto lang yun ng operasyon ko. Kaya ako nakakakita ng kung ano-ano. Noong grade one pa lang ako, ganito na. Tapos, noong grade seven ako, nag-aral ako sa Don P dito sa Zamboanga City. Friendless po talaga ako noon. Lagi akong binubuli kasi artificial lang ang gamit kong mata. Doon ko nakilala si Mai. Akala ko estudyante siya na graduating na.
Lagi kaming nagkikita sa may balete kung saan may abandonadong C R. Every recess, lunch, kahit uwian, nandoon kami. Nagtaka nga ako minsan kasi senior scout ako. Before camping ng mga scouts, hating gabi na. Nakita ko siya sa kantin naka-uniform pa. Akala ko naglayas at sa school nagstay. Pagkatapos ng camping kinabukasan, dinala raw ako sa clinic. Nahimatay daw ako. Dinala ako sa Tetuan Parish. In-exorcise ako. Naging stable naman ako. Pero pagbalik ng ulirat, hinang-hina ako at nasusuka. Pakiramdam ko, laging may nakatingin sa akin. Tuwing matutulog ako, ramdam ko may nakatayo sa harap ko. Galit, may dalang itak. Hindi ko maipinta ang itsura. Para siyang si Sadako. Ito na yung time na na-videohan nila ako habang nagsasalita mag-isa. Nung gabi ng camping, nang abutan ko siya sa kantin, nagkwentuhan kami. Doon niya kinuwento ang nangyari sa kanya. Sabi niya, pauwi raw siya galing school. Nag-shortcut siya kasi umuulan. Pero yung shortcut, masukal at madamo. Doon siya ginahasa, chinop-chop. Ang sabi niya, hindi raw isinama sa pagkakatapon sa balon ang dibdib at ari niya. Walang naniwala sa akin, pero nalaman ko, nangyari pala ito noong nineteen eighty-seven. Nagpunta ako sa police station. Nagtanong ako, "Sir, pwede po bang malaman kung may record kayo ng babaeng pinatay at tinapon sa balon mula nineteen eighty pataas?" Nag-hesitate yung pulis noong una kasi confidential. Pero nang ikwento ko yung sinabi ni May, nagulat sila. Tugma sa record. Confirmed po, naging case closed kasi walang testigo. Nabalita po ito sa Brigada News noong twenty nineteen, pero walang masyadong nakakaalam kung sino si May. Kahit ang nanay ko, wala siyang alam. Nagulat na lang sila nang naikwento ko. Akala ko noon, baliw lang ako o nag-i-imagine. Pero halos lahat ng simbahan dito sa Zamboanga, napuntahan na namin para lang ipa-close ang third eye ko. Sinasapian ako dati. Kapag sinasapian, lumalabas sa bibig ko, "Mortem, mortem, mortem." Latin daw. Ang ibig sabihin ay kamatayan. Latin daw ang sinasalita ko noon kapag nasasapian. Hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin ng mortem sa konteksto ng gustong iparating ni May.
Pagkatapos ng insidenteng yun, may ilang pamilya na ang pumunta sa bahay namin sa Pasonanca, Zamboanga City. Nagbabaka sakaling makausap ang kanilang mahal sa buhay kasi ginagambala raw sila o may nawawala, matagal nang hindi nakikita, baka raw patay na at may gustong iparating. Mahirap, nakakahiya. Akala ng iba baliw ako, pero hindi ko pinilit ang mga taong iyon na pumunta sa amin. Kung nabubuhay lang si Father Amado Jose Vaño, maikukwento niya lahat ng nangyari sa akin sa inyo. Hindi ko po ito shinare para sa premyo. Gusto ko lang po mailabas ang lahat. Gusto ko lang po maipahayag ang lahat ng naranasan ko. Way back twenty nineteen, nung twelve years old pa lang ako. Ako nga pala si April Joy, noong taong two thousand sixteen, kapapanganak ko pa lamang sa aking pangalawang anak nang magsimula ang pinakamadilim na kabanata ng aming buhay. Sa gitna ng matinding kahirapan, napalayas kami sa inuupahan naming bahay, masaklap, walang awa, kahit bagong panganak ako, wala kaming mapuntahan. Kaya kahit walang kuryente tubig, tinanggap na namin ng asawa ko ang isang murang paupahan sa halagang five hundred pesos sa harap ng sementeryo. Tahimik, madilim, at sa unang araw pa lang ng paglilinis, may nadiskubre akong plastik sa lupa at sa huling hila ko, tumambad ang isang maliit na bungo. Mukha ito ng bungo ng sanggol. Simula noon, sunod-sunod na ang kababalaghan. Isang kapitbahay ang lumapit at sinabing, kanina pa umiiyak ang anak ko, pero natutulog siya. Sino yung umiiyak sa loob ng bahay niyo? Tanong niya. Nagbiro ako, pero sa loob-loob ko, sinisigla ko lang ang sarili kong hindi mawasak sa takot. May tao sa likod ng kurtina mo, sabi ng isa pang bisita, kaya nagtawa na lang ako ng pilit. Pero gabi-gabi, tuloy ang lagim. Ang anak kong isa't kalahating taon, laging nagtuturo sa banyo. Sabay sabing, Mumo. Ang bagong silang kong anak, umiiyak eksaktong alas diyes ng gabi. Araw-araw, tila may oras ang multo. Ang banyo, tila may mga matang nakatitig sa akin. Isang araw, may lalaking dumating. Tatay ng may-ari ng katabing bahay. April, may babae kayong kasama rito. Aniya. Nilalaro niya mga anak mo, kaya sila nagkakasakit. Dapat lumipat na kayo. Marami na ring umalis dito, pero wala kaming pera. Hanggang isang gabi, habang pinapatulog ko ang mga anak ko, may humagulgol mula sa banyo. Hindi basta iyak. Iyak ang puno ng puot at paghihirap. Kasabay ng hangin at paggalaw ng kurtina, nanlamig ang buong katawan ko. Tumigil lang siya ng pakiusapan ko. Lumipas ang mga araw, pinatulog ko na ang pinsan ng mister ko.
Pero di rin tumagal, umalis rin sila. Nagsimula na kaming makitulog sa kaibigan ko. Tuwing umaga lang kami umuuwi. Pero lagi naming nadatnan ng bahay na magulo hanggang isang gabi. Nang nakauwi ang asawa ko at natulog kasama kami, kinaumagahan, siya mismo ang nagsabing, "Lipat na tayo." Kinilabutan ako. Kwento niya, habang lahat kami natutulog, may bumulong sa kanya ng psst at may malamig na humiga sa tabi niya. Habang ako'y nag-iimpake, humagulgol na naman ang multo. Ngayon, mula na sa mismong higaan namin. Kasabay pa nito ang biglang pagbuhos ng ulan. Kinarga ko ang mga anak ko at tumakbo kami palayo, kahit basang-basa at nanginginig. Kinabukasan, bumalik ako para magpaalam at ipagtirik ng kandila ang di matahimik na kaluluwa. At doon ko nalaman ang kasaysayan ng bahay na yon. Isang dalagang seventeen years old, dinala sa bahay, ginahasa, pinatay, at itinapon ang katawan sa bowl ng C R. Kaya pala ganun ang hagulhol. Hanggang ngayon, may mga sumusubok pa ring umupa sa bahay na yon. Pero wala ni isa ang tumagal. Madalas, iniisip ko pa rin ang iyak na iyon. Bahay lang ba iyon? O isang libingan na hindi makalimot sa mga pangyayari sa loob nito? Noong Nobyembre two thousand seventeen, apat na buwan akong buntis sa panganay ko. Nakikitira kami noon sa bahay ng partner ko. Matagal nang may sabi-sabi tungkol sa bahay nila na may engkantong naninirahan daw doon. Pero binaliwala ko lang, kahit ilang beses na itong nasunog o binagyo, laging hindi nadadamay ang kwarto na tinutulugan namin. Para bang may proteksyong hindi maintindihan. Isang gabi ng Biyernes, maaga siyang nakatulog. Pagod daw. Pero ako, balisa. Pinagpapawisan kahit malamig, hindi ako mapakali. May nararamdaman akong kakaiba. Yung kurtinang naghihiwalay sa amin sa labas. Tila may sumisilip. Itim. Sinubukan kong gisingin si Lip, pero kahit anong hampas, hindi siya magising. Para siyang nahipnotismo. Sabi nga ng matandang nakatira sa bahay, pag may multong gumagambala sa buntis, hindi mo magigising ang kasama mo. Pinikit ko ang mga mata ko at taimtim na nagdasal. Nang biglang naglaho ang aninong itim sa kurtina, nagising si Lip. Iyak ako ng iyak. Kinabukasan, inulit na naman. Nanaginip ako. Lumapit ang pumanaw na lola ni Lip. Hinihimas ang tiyan ko at nagsabing,
Ingat mo ang apo ko. Huwag mong ibigay sa kanila.
Pero ang pinaka nakakatakot ay nung anim na buwan na ang tiyan ko. Madaling araw, three A M, may tumatawag sa akin, kaibigan ni Lip.
"May kaluskos sa bubong nyo. Gumising kayo." Hindi ko pa rin magising si Lip. Nang puntahan kami, sinabuyan ng asin at bawang ang bubong. Nakita raw nila ang maitim na nilalang na may nanlilisik na mata. Nagsisigaw ang mga tao. May ilan pang kapitbahay ang nagsabing nakita nilang lumipad ito, papalayong parang ibon pero kakaiba ang anyo. Simula nun, nilagyan na namin ng asin, bawang at mga orasyon ang buong bahay. Pero hindi doon nagtapos. Ngayon, buntis na ako sa pangalawa. Sa Mindanao na kami, malayo na sa dating bahay, pero tila sinusundan pa rin kami. At mas nakakatakot dahil ilang beses ko nang nasalubong ang babae sa kabilang bahay. Tahimik lang siya, pero matalim kung makatingin. Hindi ako lumalapit, hindi ko siya pinapansin. Pero gabi-gabi, naririnig ko ang kaluskos. Sa bubong, sa bintana, at minsan parang may nagbubulong.
Ibigay mo na siya.